Magandang buhay mga kabarangay! Ako nga pala ang inyong kalihim at welcome sa unang episode ng Kalihim Vlogs. Ito ang kwento ng isang araw sa buhay ng isang lingkod. Tahimik pero laging andyan para tumulong at magbigay serbisyo sa ating mga kabarangay. Ngayon nga ho ay aking ibabahagi sa inyo ang mga naging ganap ngayong araw. Kaya parang awa na ninyo ay panoorin ninyo ito hanggang dulo. Maaga nga ho akong pumasok ngayong araw at nakaredy na aking isip at katawan. Ako nga pala yung naglalakad laang diyan at malapit lamang naman ang aking bahay sa barangay hall. Ang isang kalihim ay hindi lang pumapasok para mag-type, kundi para maglingkod sa ating mga kabarangay. At sa bawat araw, dala ko ang bigat ng papel, ang liwanag ng serbisyo at ang tiwala ng aking mga kabarangay. At kung minsan, bago pa magbukas ang opisina, may naghihintay na sa labas. Ang trabaho ng kalihim ay hindi nauubos. Kailangan ng barangay clearance, kami ang gagawa. May sesyon, kami ang susulat ng minutes. Sa bawat dokumentong pirmahan, may responsibilidad. Pero higit sa papel, ang pinakamahalaga ay ang pakikitungo sa tao. Ang bawat tanong, kailangan sagutin ng maayos. Ang bawat problema, kailangan dinggin kahit hindi laging may solusyon. Kahit busy, kailangan pa rin ng sandaling pahinga. Hindi pwedeng puro trabaho. May katawan at isip din kailangang alagaan. Mula Barangay Hall ay patungo nga pala tayo sa tanggapan ng D I L G upang isumite ang report sa barko o Barangay Road Clearing Operations dahil malapit na ang deadline nito. Ngayon nga ho ay malapit na tayo and welcome to Pambayang Liga ng mga Barangay. Nagpasa nga lang pala ako diyan ng report bilang patunay ng pagsunod natin sa utos ng D I L G. Hindi lahat ng ginagawa namin ay nakikita ng publiko, pero bawat araw, bawat oras, ginagawa namin ang trabaho ng buong puso. Kita naman ninyo, napakarami kong pinipirmahan dyan dahil sinisiguro ko bago ako umuwi, wala akong magiging pending na trabaho. Ito ang buhay kalihim, tahimik pero totoo, makulay pero minsan malungkot, pagod pero may saysay. Ay siya, hanggang dito na lamang ho. Marami pa ho tayong kwentong pagsasamahan. Abangan sa mga susunod na vlog ang mga tunay na kwento ng serbisyo sa barangay. Isang follow naman ho diyan. Salamat ho!